Ha?
Hindi ka nga. Huwag mong pagsalita ng ganyan, mom ko.
Huwag na huwag mo akong masasaktan na, ha? Dahil kaya kong patunayan kay tatay kahit wala siya dito sa tabi ko, kaya ko ipagtanggol yung sarili ko. Kahit kanino, kahit sa inyo pang dalawa.
Talagang bastos ka, no?
Dahil bastos ka po! Bastos ka, di ba? May nangyari na't lahat-lahat pero wala pa rin pinagbago dyan sa ugali mo. Hoy! Wala kayong pagbabago.
Hoy! Pwede ba magsitigil kayo, ha? Sa tingin niyo ba nakakatulong sa sitwasyon ng pag-aaway niyo? Dapat nga nagkakaayos na kayo para kay Gani eh. Ikit, mas maganda siguro magpahinga ka muna. Mukhang <laughs> pagod na pagod ka na. Ah, kami na bahala sa tatay.
Hindi, Ninong. Hindi muna ho ako uuwi. Hanggat hindi pa ho nagigising ang tatay ko, hindi ko po siya iiwan. Kasi gusto ko pagmulat ng mata niya, ako po yung una niya makikita.
Gagaling agad si Ninong Gani. Manifest natin yan, Bish.
Hmm, tsaka, si Aming Gani pa. Yung tibay-tibay nun eh. Mana-mana yun sa'yo eh.
Sana hindi na ako pumunta ng Japan. Sana hindi na ako umalis. Baka hindi nangyari to.
Ikit, ah, mas maganda siguro wag mo nang sisihin yung sarili mo eh. Lahat naman tayo nabigla eh.
Kausap ko pa si tatay kagabi. Pero parang ang tamlay-tamlay niya. Tapos may gusto daw po siyang sabihin sa akin importante.
Ah, alam mo, yan din naramdaman ko yung kausap ko yung tatay mo kahapon. Ah, may, may problema daw dapat ayusin.
Po? May nasabi po ba sa'yo si tatay kung tungkol saan yung problema niya?
Ah, wala naman, ah, pero nagpatawag siya ng meeting, ah, malamang sa pangkalahatang concern ko.